Nangangamba ang ilang mambabatas na baka makompromiso ang mga ebidensya at testigo kung Hulyo pa gugulong ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Pero banat ng Senado, wala sa posisyon ng Kamara na madaliin sila. Nasa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Na kasalukuyang miyembro ng House sa 19th Congress, 215 o higit pa sa nauna 215 House members, meron pang 25 mambabatas ang dumagdag sa pagberipika at pagpirma sa impeachment complaint.
Sa gitna ng nakabinbing impeachment trial sa Senado ni Vice President Sara Duterte, naglabas naman ng video ang Kamara para ipaliwanag sa publiko ang patong-patong umanong paglabag ng bise kaya siya inimpeach ng mahigit 200 mambabatas.
Dahil dito, Article 1 na si VP Sara ay nagkasala ng betrayal of public trust, paggawa ng paglabag sa konstitusyon at high crime sa kanyang life.
Idinetalye sa halos 9 na minutong video ang mga articles of impeachment, gaya ng pagbabanta raw ni VP Sara kina Pangulong Bongbong Marcos at ang questionableng paglustay niya sa confidential funds.
Ang mga paglabag na ito ay patunay lamang na siya ay hindi angkop manungkulan sa gobyerno na disbursed mula December 21, 2022 hanggang December
Kapag gumulong na ang impeachment trial ni VP Sara, hati ang magiging trabaho ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Ang Senado ang tatayong impeachment court, habang ang mga mambabatas sa Kamara ang tatayong prosecution. Kaya kahit hindi pa pinal ang target na sa July 30 uumpisahan ang paglilitis, bumuo na ng impeachment secretariat ang Kamara para tumulong sa mga prosecutor para mas mapabilis ang kanilang trabaho.
Ito ay pagpapatunay na ang House ay handa na. Ito po ay magsisilbing mga kasama namin dito, lalong-lalo na sa mga research, sa mga legal research.
Nangangamba naman si Chua kung aabutin pa ng 5 buwan bago gumulong ang impeachment sa Hulyo, posible raw kasing malagay sa alanganin ang mga ebidensya at manganib ang seguridad ng mga testigo.
Kinakalakal po namin eh yung tampering of evidence, isa po yan. Pangalawa po, yung mga testigo po natin, siyempre yung anxiety ng mga testigo natin mas lalong tumitindi.
Sa kabila nito, nanindigan si Escudero na hindi dapat madaliin ang impeachment trial. Kung naiinip na raw ang mga taga-Kamara, dapat Disyembre pa lang, inaksyonan na sana nila ang impeachment para maagang naiakyat sa Senado.
Ulitin ko, kung sila hindi nagmadali noon, wala sila sa lugar, wala silang legal at moral basis na madaliin kami ngayon. Ulitin ko rin, hindi namin to dinedelay, Congressman Chua, hindi lang namin minamadali.
Nauna nang sinabi ni Congressman Chua na natagalan sa Kamara ang mga reklamo kay VP Sara dahil hinimay pa nila ito at nangalap pa sila ng suporta sa mahigit 300 kongresista. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.